Hello, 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 hello mga nanay. So ayan, gumawa na ba tayo ng mga ano, binignit? So kami, nag-fasting kami ano, nung Wednesday pa.
I forgot the green one.
So ang kinain namin, ano na, yung asawa ko ano, tinapay, kape, tapos yung ginawan ko siya ng burrito na rice na lang, wala nang meat. Kasi yung ginawa ko na chicken, nung Martes pa yon yung pinost ko. So, gumawa ko ng burrito, nilagyan ko lang ng diced tomato, onion, at saka diced cucumber. Tapos, ginawan ko siya ng sauce ng burrito. Tapos, nirap ko yung kanin na may lasa na sa burrito. Ayun, dinidip niya dun sa pang burrito na sauce. So, ang sarap na. Ang sarap na para sa kanya. So, yun yung pagkain namin. Walang meat. Silingkon lang, itlog, rice sa kanya. So, yun, siya lang yung pinapakain namin. Pero kami, ano na talaga kami,
Ay, green. Ay,
yun, nag-fasting simula nung ano, fasting sa meat. Kahit isda, hindi kami kumain. So, yun lang, kape, tinapay. Tapos ngayon, Biyernes Santo, ayan. So, nakabili ako, ano na, mag alas 11 na. So, minamadali-madali ko na yan lahat kasi yung asawa ko may trabaho. Tapos, alas 12, dapat makakain daw siya before 1 kasi may trabaho na naman siya. Kaya ayun, minamadali ko yan lahat. So, sabi ko, i-ano lang naman to, hiwa-hiwain ko lang, balatan ko lang, madali lang to. Tapos hiwain, tapos ipagsahog mo lang naman yan lahat. Tapos pakuluan hanggang lumambot. At saka apat na niyog yung nilagay ko para espeso talaga. So, ayun. So, ang sahog ko niyan is langka. Tapos, nang hinayang, hindi ko na binalikan yung nakalimutan kong green at saka orange.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday.
Nabili ko na yon. Siguro nalapag ko lang doon sa ano, mga ibang mga recipe doon sa pangbinignit.
Monday, Tuesday.
Nalapag ko, iniwan ko lang. Nabayaran ko na, pero hindi ko na binalikan kasi pag binalikan ko, nagutom na yung asawa ko, hindi na siya makakain, malilate na naman. So, ayun, minabadali ko yan lahat para madali talagang matapos. Tapos, balatan lang naman yan. Tapos, i-ano mo siya, hiwain ng mga maliit-maliit. Ayan. So, yan, purple lang na ano, tapos orange na kamote, saging, langka. Tapos, ayan ang mga bilog-bilog dyan, yung mga nilagay ko. So, ayan. Huhugasan ko lang naman yan lahat. Tapos, isahog ko na doon sa ano, sa rice, yung malagkit na rice.
So ako talaga, nagkape lang ako umaga, kaya ako nag-ano na ako diyan. Nanginginig na ako sa gutom. So yan, hinugasan ko lang yung ano, we call it landang. Yan yung magpasarap ng binignit. So ayan, hindi ko na nakunan kasi nalubat yung phone ko. So ayan na yung binignit natin. Ang sarap. As in, sarap talaga. Siguro sa ano, niyog kasi marami yung niyog na nilagay ko. So ayan yung sa akin. Tapos yung sa asawa ko, ayan, gusto niya kasi kainin na malamig kasi yung parang halo-halo daw. So halo-halo yan sa kanya. So palamigin niya yan, sa kanya kakainin. So nakain niya rin yan warm kasi gutom na siya.
So yummy.
So ayan yung sa akin.
Mama, it's so yummy.
Si Linggon tapos na kumain, pinakain na namin ng rice at saka itlog din.
Purple sweet potato,
So ayan, kain tayo. Ang sarap ng binignit.
orange sweet potato,
So siguro lahat tayo nagbinignit na.
purple,
Mga nanay. Yung mamiss ko nito ay yung nanay ko. Siya yung pinakamahusay talaga gumawa ng mga ganitong okasyon.
I don't know what is this.
Yung mga kalag-kalag. Tapos Holy Week. So, ito talaga yung mga namimiss ko sa nanay namin kasi siya yung expert talaga pagdating sa mga ganito. Ako tanong ng tanong pa ngayon. Mabihasa din ako one day. So, sa ngayon lang, yon bagong nanay. So, bago tayong maganito. Kalimutan ko na nga yung ano, paspas nung Sunday ng mga bendita sa lukay. Kalimutan ko na.
So yummy, Mama. So yummy.
So, ayan, kain tayo. Yan yung pagkain natin sa Holy Week.